And I'm Fanny from Fannie's Cookery. Sa kaserola ay ilagay ang seven hundred fifty grams na pork mascara, one head garlic, whole peppercorns, two bay leaves, and one tablespoon of rock salt. Then maglalagay din tayo dito ng two liters of water. I-cover natin and boil for about fifteen minutes. Then add natin ang six hundred grams pork liempo. Then boil for fifteen minutes. fifteen minutes later ay ilagay na natin ang five hundred grams pork liver. I-remove natin ang meat from the saucepan at ilagay sa cooling rack to dry and cool habang inihahanda natin ang ihawan. At i-grill natin ito until brown and toasted. At ito na nga, atin muna itong palalamigin bago natin hiwain. Ayan, at ikat lang natin ito sa nais nating sukat. Ilagay sa bowl. At para naman sa dressings ay magtakal tayo ng one cup mayonnaise, one half cup vinegar. Then add one teaspoon of salt, one teaspoon of pepper. At ilagay na natin dito ang one thumb size ng luya, dalawang malaking onion, tatlong red chilies at tatlong long green chilies. At ibuhos na natin dito ang inihanda natin dressings. Saka ilagay ang remaining one half cup of mayonnaise. At mag-add ng one half cup scallion or spring onions. Pampulutan at pwede din namang gawing pangkabuhayan. Itsura pa lang ay masarap na. Sandok na ako mga preni at kain na po tayo. Try na rin.